You want to swim?
Yes.
Shout out guys sa may-ari ng Panara. <laughs> Dito kami maliligo guys.
Ano yun?
Hi guys, ayan, maliligo kami sa Nara Resort. <laughs> Maliligo na naman yung aming baby Stephanie. Ano be? Ligo na naman? You swim?
Yes.
Good. Yan. Mabuti ng turuan ng English speaking habang bata pa. <laughs> Para mag-aral ay ready. Ready na balahaw. So yan guys. Maglalakad kami papunta doon kasi malapit lang naman. Dito lang yun sa Barangay Nabaoy. So yan guys, malapit na kami. Dito lang oh. Yan. Marami sigurong tao ngayon kasi Sunday. Walang pasok din, banding-banding. Maki ano lang kami, makiligo. <laughs> Igagala na naman namin si Stephanie. Pag day off kasi namin tapos magandang panahon, ginagala namin siya kasi naiinip na siya sa bahay. So dito na yung Nara Resort. Kasama namin si Digong, ang pambansang Kolokoy. <laughs> Yan na guys, oh.
Uy, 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 uy.
Shout out guys sa may-ari ng Panara.
Torre.
<laughs>
Puro manabuhan niya eh.
Say hi man, grabe mga.
<laughs> May-ari ng
May-ari ng Nara tapos ano pa yan? Tagaluto ng mga special food ng Nara.
Abo.
So ayan, bumili muna kami ng mga kakaining cheese curl. Siyempre kay Stefan hindi magpapahuli. Ano talaga sa kanya? Chucky. Step no? Chucky sa'yo, be, no?
B.
B. Chucky sa'yo?
Show your Chucky.
Show your Chucky.
Show your Chucky.
Wow, happy.
Pa nga ginabuol, ginaano pa lang ani sa plastic it nang tindera hay.
So, dito kami maliligo guys. Yan.
Oo, oh,
Tapos may mga kubo rin dito yan, oh. Tapos may mga kawa din. Ayan. Kawa na kami ay kawawa. Malalim dito tapos may ano pa, baging. May pira guys. Oh, pira oh. 3 pesos. Oh, ha?
Dos.
Pag sinuswerte nga naman.
Mga ilong siguro.
Oh, sa'yo na, Dylan.
Sisi.
Ayun, ligo muna kami, guys. Palitan natin yung camera natin ng kwan.
Ma-swim na ikaw, be?
May camera tayo pang tubig.
Water?
Oo.
Ito water, oh. Swim.
So, yan. Dito kami maliligo. Malalim dito, guys. Oh. Diba? Maganda rito, malalim.
Ha?
Steph, come here, be. Come here. Down. Si Stephanie na hindi takot sa malalim.
Ano yun? Nag-hi pa, Mau? Yummy, be? Ay, ragoy.
Dylan.
Oh, yung nakalubog, Meg, yung nakalubog.
Oh, higa, higa. Down. Lie down. Papu. Mamu.
Ragoy. Tapos tumabsok lang bala, Meg. Wa mo ba masalap?
Parang ikaw na yung nag-enjoy na maligo. Ako hindi na nakapag ano. <laughs> Nam-nam daw yung tubig. Yun guys, naabutan kami ng ulan. Uuwi na kami kasi sobra nang nilalamig <laughs> si Stephanie pero ayaw pa rin umawat sa tubig. Then, ano na, gusto na niya matulog. Kaya tama na muna. Hanggang dito na lang video namin, guys. Sana nag-enjoy kayo. And thank you so much sa lahat ng sumusuporta dyan. Bye-bye!